From this to this.
Wow.
So, hi guys! Another day, another vlog. So, for today's ganap nga ay katatapos ko lang maligo at maglaba. Obvious naman sa background ko, diba? Ang daming sinampay. So, maghahanap na naman tayo ngayon ng ating gagawin. Kaya samahan nyo ko. Let's go! So, ayan na nga, kinuha ko na nga ang wallpaper dyan sa taas ng drawer dahil dyan ko gagawin ang aking naiisip. At nagsimula na nga akong magsukat-sukat dyan kung hanggang saan lang ang aking gugupitin. At nung nasukat ko na nga ang mga ito ay sinimulan ko na rin maggupit. Bale, apat pala ang ginawa ko dyan para dire-diretso na ang aking pagdikit. Pero syempre, bago ang lahat, eh lilinisan muna natin tong drawer. Dapat kasi malinis na malinis talaga ito. At para dumikit din ang wallpaper. At ganyan nga pala ang itsura niya sa malapitan. Medyo luma na rin kasi tong drawer na to kaya naisipan ko siyang gawing aesthetic. So alam nyo na ang gagawin ko dyan, di ba? Nakita ko lang naman to sa isang co-mommy vlogger ko na katulad na katulad sa drawer ko. At naisipan ko rin siyang gayahin. Syempre gaya-gaya tayo. Dahil nakikita naman natin itong maganda, eh di gayahin natin. Wala naman sigurong masama, di ba? So, back to pagdidikit nga pala tayo. Akala ko nung una madali lang to. Yun pala mahirap. Lalo na kung marami siyang designs. At kahit anong flat ko nga dyan ay hindi ko talaga makuha-kuha ang technique. May isang bata pa ngang sumilip oh. Siguro nakailang oras din ako dyan. Nandiyan dyan pala ako sa taas niya na. Pero inabot na talaga ako ng siyam-siyam. Pero habang tumatagal naman ay nakukuha ko na kung papano ang tamang pagdidikit. May isang bata rin palang extra oh, pakaway-kaway pa. Kung ano-ano na nga posisyon na ginawa ko dyan oh, para ma-perfect ko lang. At ayan na ang aking first attempt. Medyo hindi nga lang masyadong perfect dahil meron pa siyang bubbles-bubbles sa taas.
Wow.
Pero aayusin natin yan syempre. At nag-start na nga pala ulit ako dito sa may baba. Medyo nakukuha-kuha ko na rin yung technique para hindi mag-bubbles. Kaya natapos din ako agad dyan. Oh ha, nakakalahati na. Nakikita nyo na ba yung difference? At nag-start na nga pala ulit ako sa kabilang side. At ayan na nga, almost done na, kaya nakakapagkape-kape na ako. Diyan na lang pala ako sa handle na yan nagdidikit, kaya matatapos na rin ako. At ayan na ang result, diba? Ang ganda. Syempre, flex ko lang muna ang mga kalat, kaya tamang linis na. At isa na namang gamit ang naging aesthetic. Kaya sa mga want pagpagawa dyan, P M nyo lang ako. So, see you on my next vlog guys. Bye!